Pulutan. <laughs> Kaya, ang gawin mo, sadyain mo na hindi mo ubos.
Ha?
Para mamaya, matik na yan.
<laughs> Magagalit misis ko nun.
O, di. Huwag mo sabihin kasi.
Kap, alam mo, buti na lang napapasyal ka dito sa karinderya namin.
Eh, nakakasakit sa tiyan, puro upo doon sa sa barangay.
<laughs>
Diyos ko. Tapos, nauuhaw pa ako madalas.
Kaya hindi mo kasi niyayaya eh. Pero, masalamat ako dahil, alam mo, napakaganda ng blessing.
Uh,
Itong karinderya namin, tuloy-tuloy na yung pera.
pero natuto ka na, ha?
Oo naman! At hindi lang yun, malaking tulong yung pamangkin ko.
Oo, utang na loob mo yon. Dahil tinuruan kayo kung paano gawin yung mga rekados. Kasi yung gawa mo, Diyos ko, pagkaalat-alat naman eh.
Mana, nakalipas na yun eh. Ito nga, sabi ko nga eh, yung pamangkin ko na si Ian, eh yung bumalik na rin sa probinsya.
O, asan na pala yun?
Bumalik sa probinsya kasi gusto niyang makapiling na yung pamilya niya at saka magtatayo doon ng restaurant doon.
Ay, sus.
Kaya sabi ko, okay lang, sige. Uh, kung gusto mo, eh, di pagpatuloy mo lang naman.
Eh, wala tayong magawa eh. Baka kasi talaga namimiss niya pamilya niya.
Pero, meron akong bagong pamangkin na darating.
Dami mo namang pamangkin. <laughs> Grabe naman yan. Saan ba galing yan?
Oo. Probinsya din.
Oh.
Eh, gusto dito mag-aral sa Manila. Kaya sabi ko, dito na lang siya sa bahay namin.
Ah. Ibig sabihin, magaling din magluto yan.
Oo naman!
Pamilya kayo ng masarap magluto. Parang ikaw lang hindi ah.
Oo! <laughs>
Tito Dhong!
Uy!
Tito Dhong, long time no see po! Si Tita po, Jules.
Ah, wala! Umalis. Ikaw na pala si Nat.
Opo.
Aba, dalagang-dalaga na. Oh, kumusta biyahe mo?
Okay naman po. Sobrang excited po ako mag-aral dito sa Maynila.
Aba, pag-igihan mo ah.
Opo.
Pagsamantala, dito ka muna sa bahay namin ni tita mo. Para naman eh, makatulong kami sa inyo.
Okay po. Nga pala, may karinderya na po pala kayo? Pwede po ba akong tumulong dito?
Ah, oo naman. Pinagmalaki nga naman ikaw kay Kap eh. Para marunong ka magluto at makatulong sa pagluluto namin.
Hmm, si Kap. Ano pong pangalan ni Kap?
Ito pala si Idol.
Si Idol Cup.
Idol Kap!
Yun.
Nuts po.
Ano, ano?
Nuts!
<laughs> Para, para si Mang Inasal. <laughs>
<laughs> Yung pagkahawak mo, parang gusto mo pang kuning sekretary sa parang
Well, actually, bagay nga eh.
Huwag na. Ayan ha. Magpahinga ka muna. Tsaka ayusin mo yung magamit. Oh.
O sige po. Nice to meet you, Idol Kap. Ay.
Oh, yung gamit mo. Ala, maliit ng bag mo. <laughs> Oh, Nats, ligpitin mo rin mga kaldero ha, yung mga walang laman.
Opo, Tito.
At mamaya, darating na yung si Tita mo Jules.
Sige po.
Excuse me ho. Ah, kayo ho ba yung may-ari ng karinderya?
Ah, opo, kami nga po.
Ah, eh, bali-balita ko po na masarap daw po yung luto nyo. Ah, sino bang nagluluto nito? Tsaka, anong sikreto nyo?
Ah, uh, sa pagluluto, ako ay nagluluto dito. Sa sikreto, bakit po? May karinderya po ba kayo?
Ah, oo, dun ho sa kabilang kanto. Kaya nga lang po medyo tumumal eh. Kaya baka po pwede niyong ibigay sa akin yung dahilan kung bakit pinipilahan yung karinderya niyo.
Ah, uh, yun yung hindi po namin maibibigay. Sikreto nga po yun eh.
Ano? Bakit? Ang damot niyo naman! Ano bang meron sa karinderya niyo, ha? Tsaka, may something special ba dyan?
Eh, hindi po kami nag, nagdadamot. Eh, syempre, pag sinabi po namin sa inyo yun, eh, baka pagsilipatan naman yung customer na namin sa inyo.
Negosyo lang po.
Madamot kayo, ha? Pagbabayaran niyo to. Tsaka, iha, may dumi ka sa balikat.
Taray naman nun. Sige na, ligpitan mo na yan. Ligpitan mo na yan. Darating na si Tita mo, Jules.
Yun po. Grabe naman yun. Ito ah.
Aray ko!
Tito, ano nangyayari? Tito, tulungan mo ako!
Nangyari sa'yo? Naku po, eh, pati yung pamangkin ko. Ay, nako! Sana kaya sa Laiska. Tagal dun ah.
Uy, naku, pasensya na. Na-traffic kami. Pero huwag kayong mag-alala. Gagaling na yung pamangkin niyo dahil nandito na yung tito ko. Ang Tito Johnny ko, naku, napakagaling niya na albularyo sa lugar namin.
O sige na, gamutin niyo na yung pamangkin ko para sinasapian eh.
Oo nga! Kinukulam yung batang yan!
Kaya nga, sino kami gawa nito?
Malalaman natin yan. Siyempre, bayad muna.
Pambira naman! Para ka namang ano eh! Private hospital, deposit agad!
Bayaran niyo na lang. Magaling ang tito ko. Mapapagaling yan si Nats.
O sige na, para magamot mo na yan. O, oh, ito, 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 ito. O. O, nako ha. Pagaling mo yan. Baka ikaw, Iska, baka may komisyon ka pa dyan ha.
Uy, wala. Masyado ka naman dodoso.
Ang bahala. Mangkula! Mangkukulam! Mag Magpakilala ka!
Hindi ako!
Ay, ay, sorry, sorry, sorry. Mukha kasi masamang espiritu eh.
Di ako tatablan yan! Di mo ako kaya!
Ang malakas ng mangkukulam dito.
Kaya mo bang gamot itong pamangkin ko na siya?
Kaya ko yan. May pangontra dyan. Kailangan lang halikan ng isang tunay na lalaki.
Lalaki.
Ito na ang tamang panahon.
Hoy, Bonjing, paawat ka! Sabi, tunay na lalaki, hindi manya!
Isa lang. Ako na lang.
Asan yung, asan yung pamangkin ko?
Wala! Wala!
Ha?
Wala!
Uy!
Ayun!
Uy!
Ayun na!
Ayun!
Ayun! Albularyo! Ano gagawin?
Teka, teka, teka. May isang paraan pa. Kailangan halikan siya ng isang tomboy.
Tamang-tama!
Zombie? Uy!
Tombits!
Ayoko ng ganyan! Hirap yan!
Dali mo na!
Bilis sa Tombits!
Yan!
Na!
Dali na, Tombits!
Sige na!
Ang bihira naman eh, oh!
Bilisan mo na, halikan mo na!
Sige na!
Ina!
Anong gagawin ko dyan?
Parang
Halikan mo, bilisan para maayos na yung pamangkin ko!
Halikan mo!
Ba yan?
Ayan!
Hahalikan mo lang eh.
Dali!
Dali, bakit kasi ako hirap ng pinapagawa sa akin?
Sige na!
Isang kiss lang, isang kiss lang.
Ina, halikan mo muna! Isa lang, isa lang, isa lang!
Isa lang!
Hindi ko kaya! Hindi ko kaya!
Sige na, isa pa, isa pa!
Sandali, sandali!
Eh, kaya mo yan!
Kaya mo yan! Ay, maraming maraming salamat talaga, Iska, sa tulong ninyo ni Mang Johnny, ha?
Naku, walang ano man yun, Kuya Dong. At sana okay na yung pakiramdam mo, ah. Basta tawagan nyo lang ulit ako kapag kailangan nyo ulit ng albularyo.
Sige, sana wala nang sap- sasapian at kukulamin dito sa lugar natin.
At sana wala na. Paano, Kuya Dong at Nats? Pagaling ka, ha? Alis na ako, ha?
Bye po. Thank
Bye!
Sige, ingat!
you!
Oh.
Paano ba yan, Tito? Sobrang salamat po ah. Magpapahinga na rin po ako sa kwarto.
Sige, magpahinga ka na doon.
Sige po.
Uy, hindi yung kwarto natin. <laughs> Dito yung kwarto. Palabas yan.
Opo.
Okay. Ay, salamat naman. Nakapagpahinga na rin. Teka, asa na kayo yung asawa ko? Uy, andito na pala ang asawa ko. <laughs> Puto! <laughs>